Hi guys! Welcome back sa aking channel, and sobrang saya ko talaga ngayon dahil ang ganda ng tubo ng ginawa kong uh, tinapay. Kung makita nyo, sobrang umaapaw talaga siya. And syempre, yung nilagay ko dyan is dalawang baso na harina, tapos isang kutsarang um, yeast, tapos tatlong kutsarang malaki oil, cooking oil, then apat na kutsarang milk powder, then isang kutsarang, isang kutsaritang asin, at isang kutsarang malaki na asukal, then isang basong maligamgam na tubig. So yan, kung makita nyo yan, gagawa ko ng mini pizza and iba-ibang klase ng tinapay. So diba, ang ganda ng resulta niya, ang ganda ng kola, ang ganda ng kulay, ang ganda ng kulay. Para to sa mga amo namin. Ipapakain namin to sa mga amo namin. So yan lang guys, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit. Kita-kits ulit sa susunod kong video. Thank you very much. Enjoy for watching. <laughs>